So guys, nandito tayo sa labas. Tignan natin yung gumagawa ng yero. Ayan guys, oh. Ang ginagawa ng yero.
Baka nga pala meron nakakaalam dito guys kung anong klaseng yero to guys. Pa-comment na lang guys. Ayan guys, oh, yung hawak ni kuya. Kung anong klaseng yero yan. Nahihiya ako magtanong sa kanila guys. Kaya yung mga gustong sumagot guys, pa-comment na lang guys kung sino yung nakakaalam guys. Baka mamaya sabihin nyo na naman na nandito na lang din naman ako, hindi ko pa itinanong sa kanila guys. So yung mga nakakaalam lang guys, pwede namang sumagot guys eh, pwede namang hindi sumagot. Huwag na yung maraming sinasabi guys, huwag na yung keso ganito, keso ganyan. Huwag nang ganun guys. Huwag ka nang mag-comment kung hindi naman maganda yung i-comment. Panoorin lang natin guys itong ginagawa nila. So bali naka-break pala kami ngayon. Yung iba ko kasing kasamahan guys, nasa labas na. Pumunta ng tindahan, bibili ng pagkain nila. So bali nagpaiwan lang ako dito guys, gawa ng may mga gamit kasi kami dito na naiwan sa labas. Eh baka mawala, kaya titingnan-tingnan ko na muna habang eto, pinapanood muna tong ginagawa nila. Tagal naman nila umpisahan. Nakakainip na. So shout out nga pala guys dito sa mga gumagawa nitong yero guys, na napakatagal nyo umpisahan. Grabe kayo, kanina pa ako nandito. Tagal nyo umpisahan. Ayan, nag-alisan na yung mga tao. Nag-break pa yata sila, sumabay pa. Ito naman nasa taas, ay paumpisahan. Grabe ba? Anong oras na? Darating na naman yung mga kasamahan ko. Katagal. Umpisahan nyo na yan guys. Mga kuya, umpisahan nyo na yan. Napakatagal. Ano ba problema dyan? Ganyan ba talaga ang proseso niyan guys? Ako'y naiinip na dito guys. Sige na guys. Ayan na.
Ayan na guys, sasalang na nila.
Kaso dadalawa na lang sila kuya. Ayan oh. Nahirapan tuloy sila magsubo niyan. Ah, dalawa na lang sila eh. Oh, nahirapan sila kuya eh. Wala naman yung mga kasamahan nila dito. Nag-break pa yata kung kailan mauumpisahan na sana. Ayan oh. Ayaw pumasok talaga eh. Nahirapan silang isubo. Kahit siguro may subo lang nila yan eh pag gumabi na. Ayaw eh. Wala naman yung mga kasama. Wala tuloy silang katulong. Anong oras na, anong petsa na. Darating na naman yung mga kasamahan ko. Mag-uumpisa na kami sa trabaho. Ay nako. Kaka 4 minutes na tayo. Hindi pa sila nakakagawa ng yero. Guys, gawa na lang natin ng ano to guys, ng part 2. Napakatagal kasi guys eh. Kaya gawa na lang natin to ng part 2 guys. Kasi mag-umpisa na kami sa trabaho. Parating na yung mga kasamahan ko. So bale guys, nandito na nga yung mga kasamahan ko. Sa mga hindi pa nakapalo dyan guys, papalo na lang. Abangan nyo yung part 2 guys. Paalam!